Hi guys! Nandito ako sa taas namin. Yan, kumakain ako ng yogurt. Kasi hinihintay ko yung tumawag si Otosan. Yan. Oh. Buhay na ang mga tanim ng lola. Ito snake plant. Ito alocasia. Uh, ag aglonema. Aglonema. Morning dew. Ano ko na yan? Ito snake. Sanseveria din to. Yan. Tapos meron akong philodendron. Ito yung kulungan ng ibon. Ginawa ko ng tanim. Yan. Philodendron. Hello. Oh, yan. Philodendron. Binili ko to sa Nuvali. Mahal. Ito. Ito yung pinopagate ko. Ewan ko anong tawag dito. Silver satin ba to? Ito yung binigay lang sa akin to eh. Tapos ayan yung mga cactus. Mga babies na yan. Sana mabuhay. Ayan. Pothos. Spider plant. Bakit ka nagkakaganyan? Hindi pa po tayo masyado marunong sa tanim. Beginners pa lang. Ayan. Ganda ng araw.